Hey guys, good morning. Welcome back to Archie Traveler, and ito yung part two ng ating video kung saan tinuro natin sa inyo yung proseso ng hybridization dito sa P C A o sa A P D C dito sa Dinalungan, Aurora. Ito ang uh, nursery area nila kung saan ipapakita sa inyo uh, nila sir at tinuturo nila kung paano nga ba nila ito tinatanim o inaalagaan ng iba't ibang klase ng niyog dito sa A P C D C.
Ako nga pala si Ron Sander Makasa dito sa A P C D C bilang nursery aid. Bali, ang, ang nakikita nyo ay paraan ng pagbe-bed processing. Gali, patapos na ako kaya ubi, ano ko na para matapos na. Bali, ganito lang siya. Pag ganun. Kailangan pantay-pantay para hindi siya manong tingnan. So, bali ganun lang. Pagkatapos nating iset, ngayon tatabunan natin ng mga uh, lupa para siya hindi mainitan pagka dumating ang panahon ng tag-init. Pagtapos na siya, kailangan natin tabunan para hindi siya mabilad.
Kalungkutan mo mga alon ng dagat ay sumasayaw. Kulay na surfboards doon sumasabay. Yamang tubig masaganang nabubuhay. Ilog at talong maaari mong pasyalan. Halika na't ating libutin ang ganda ng
Pagtapos na natin siyang tabunan, kailangan natin siyang lagyan ng pinakang placard niya, pinakang alam, para alam natin kung anong variety yung na-iset na, na-iset bed natin dito. Bali, ganito yung gagawin natin. Kaya na natin yung variety, kailangan hinarvest, saka kung kailan sinown. Then yung total quantity ng isinown natin. Ngayon pagka ano, tusok lang natin dito. Yan. Yan, okay na siya. Finally, pagka nakasow na siya, ilang buwan ang lumipas, magiging ganito siya. Ito nga pala ay tol, uh, dwarf varieties. Siya ay katigan. Bali, ito ay hinarvest pa ng buwan ng uh, March. Ganito na siya kalalaki ngayon. Then, ito naman sa takunan.
Ang pinagkaiba lang nila, medyo tulis ang dahon ng katigan sa ano ng takunan kasi ang ano niya, mas malalaki kasi ang dahon ng takunan kaysa sa katigan. Bali, ito nga pala yung tall variety natin, Sinbar. Medyo may ano lang siya at medyo matataas na. Pinakang ano naman niya, yung pagiging dilaw ng dahon niya. Ito, pagiging orange. Yan ang ano ng Sinbar. Saka medyo may kalakihan ng laman niya kaysa sa, sa dwarf. Bali, ito naman yung isang variety pa. Uh, pangalan, pangalan niya ay Kabuig. Ayan. Uh, maliban sa ibang varieties natin dito sa A P C D, mayroon pang iba tulad ng Laguna, Baybay, San Ramon, at iba pang varieties tulad ng dwarf na aromatic.
So yun nga guys, marami tayo ngayong natutunan na iba't iba pala ang klase ng variety ng mga dwarf na puno ng niyog dito sa kanilang nursery. So yun, uh, ngayon naman ay tingnan naman natin kung uh, paano nga ba nila minimaintain kung bakit ganito kalinis yung kanilang uh, mga taniman dito sa kanilang uh, nursery.
Ako nga pala si Edwin Flora, uh, super, farm supervisor ng A P C D C. Uh, ang gawain namin dito ay <clears throat> uh, magtabas. Uh, lahat ng puno ng niyog ay nililinis namin, uh, mga palapa, mga iniipon namin sa isang gilid para siyang suporta namin ng mga uh, aming mga tanim na niyog para medyo maganda-ganda, mataba, gan, mga halimbawa yung organic, yun, yun sir. Tapos uh, maraming klase ng block. Uh, itong block ng Laguna, uh, block ten, ah, block nine, eh siya yung inuna namin na nilinis. Yan.
So yun guys, hindi lamang sa pagtatanim, no, dapat din talaga natin isalang-alang ang pagiging malinis ng kapaligiran ng mga puno ng mga dwarf na ito kapag may tanim tayo sa ating bakuran o sa ating bukid. So dapat talaga dahil nakasalalay dito sa ikakaganda ng bunga ng mga niyog na tanim natin. So yun guys, abangan nyo yung part three ng uh, interview natin dito sa A P D C D C sa kanilang hybridization program. Thank you!